Arwin, okay na? One.
Do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Ayan, sungit naman nun. Ah, boy, busted agad!
Oo. Oh. Alam mo yung tawanan na yan eh. Yun na, hindi, parang mabilis ano.
One, two, three.
Go po, tita.
Uy, wala pang action.
Wala pa. Nandun si Bes sa taas sa kwarto niya. Okay na. Okay, back to the back.
Sorry, Jane. Sorry, Jane. Sorry, Jane.
You got ass and shake that if you got ass and shake that. You got ass and shake that if you got ass and shake that.
She fucking up.
Walang iya kang bata ka. Dapat hindi mo dinadaan sa... Wait. Sorry.
Pucha, sabi ko na. Pucha, natatawa ko kay Angel magsalita eh. Tito, sinamahan ko na. Kasi parang robot eh.
Tingin sa camera. <laughs> Oh, yeah. P O V. Action. Action.
Ano ba yun?
Hazel, lumabas ka dyan, Hazel!
Kapal ng mukha mo magpakita sa akin, no? Sige, kausapin mo sa punerarya.
Oo nga, sinabi ni Joanne.
Oo, at ikaw ang dahilan, dahilan kung bakit siya namatay.
Pwede na rin ngayong college. Diyos ko po!
Ako kasi si Arwin eh.
Rin ngayong college. Diyos ko, hindi ko na alam gagawin ko.
Uy, J B!
Okay na yun. Okay na yun.
Yung niya, yung tingin na naman niya pag sumayaw kami.
Yung tingin ni Valdos eh.
Gusto mo, beautiful eyes ako.
Tingin mo si Valdos.
Pag lahat yan, lumabas sa Thomas. Ano ba yun? Tayo matatapos na ito eh.
Huwag ka kasi titingnan ka na.
Yan ang gusto mo. Teka. Ano ba gusto mo tingin?
One, two. Pagpasa Diyos na lang natin ang lahat, Clarissa. Masakit ang pinagdadaanan ng ating anak.
Nakuha mo yan, nakuha mo yan.
Tawa ba ba ng tawa to eh?
Tinatanong siya kung virgin pa siya.
Ulit, ulit na, ulit.
Huwag maingay, huwag maingay.
Hindi nag-aalala? Anak ko rin yan at mahal ko yan. Na. Talaga parang hindi ko kaya ito.
Ano yun? Yung
Yun na kasi kanina eh, seryoso na eh. Hindi na ako natatawa nun eh. Pwede bang hindi ako mag-alala kay Benz? Huwag kasi kayo tumawa. Nakabuelo na eh.
Action.
Kasi, ikaw ba talaga yan?
Ako ito, Benz.
Action.
Benz, love is also letting go. <laughs> Ay, nabalala ko.
Sabi mo na, mamaya andyan na si Vince.
Nabalala ko, teka.
Action.
Benz, love is also letting go. <laughs>
Con los terroristas.